So ayan mga idol, good evening po sa ating lahat at isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong adventure na naman po tayo. Muli tayong mamamana sa gabi mga idol kasi kaninang araw, kaninang umaga naman ako sa araw, kaso nag-back out tayo. <laughs> Ayan. Zero balance tayo. Umuwi tayong lahan gawa ng napakalaki ng alon. Bali, timing na nandito na rin sina GP Amboy Vlog tapos yung kapatid niya. Namamana din. Kasi kanina nagkausap kami. Hindi siya sasama sa atin mamana. Bali yung kasama ko sana yung kapatid ko. Kaso pag ginising ko kanina, yun, <laughs> napasarap ng tulog. <laughs> Nag-back out. <laughs> Bali sina GP Amboy Vlog, dito lang sila mamamana. Papunta dyan sa may ano, sa may pantalan namin. Tayo naman pupunta tayo sa sapaw namin kung tawagin, dun sa may pinamamanaan natin sa araw. Pero dito lang yan sa ano, sa Napla. Pero ang Napla mga idol, sakop yan ng barangay namin. Hindi mo nasasama sa atin si GP Amboy Vlog kasi <laughs> may trauma pa sa Salabay kasi yun ang mga nakaraang gabi na pamamana, yung tinamaan niya na siya ng Salabay.
<laughs> May trauma pa tayo sa Salabay.
Sobrang kasakit kasi niyan. Bali dito lang sila. Kaya solo tayo papunta dun sa pamamanaan natin. Pero ngayon sabay kami lulusong dyan sa lulusongan nila. So ayan mga idol, bali antabay na lang kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon at sana maging isang mapagpalang gabi po sa ating lahat ito at maging safe tayo sa pamamana. So ayan mga idol.
At dito mga idol, pagkababa lang namin ni na GP Amboy Vlog, may nakita akong eel or kilala sa amin ito mga idol na panangitan. Bali tinira na po natin ito. Di good size na. Masarap din ito na paksiw sa gata. Ito yung unang huli natin mga idol pang ulam.
<laughs> Unang tira natin mga idol, oh. Dito sa may linusungan natin, igat. Ayos na rin ito pang ano, pang ulam. Sarap to na adobo sa gata. Yan ah.
At dito sa pangalawang dive po natin, nakakita naman po tayo ng spotted snapper. Salamat at tinamaan po natin. Tawag namin dito mga idol sa ganitong snapper ay labungan.
Thank you Lord. Huli tayo ng ano, spotted snapper. Salamat.
At dito naman sa pangatlong dive po natin, may nakita po tayo ditong labahita na nasa ilalim ng corals. At kilala naman ito sa tawag sa amin na panasay. Ito yung primerang klaseng labahita mga idol. Masarap na labahita ito.
Thank you. Labahita. O panasay kung tawagin ito sa amin.
At dito mga idol sa pangapat na dive, may nakita po akong labahita na naman na lumabas galing sa butas. Ayun, salamat at tinamaan po natin. Nabulabog siguro natin ito mga idol.
Thank you, Lord. Labahita again. O panasay kung tawagin. Ang labahitang ito.
At dito mga idol, sa dive natin ito, ayan, isdang tribali naman yung ating napana. Salamat at may magandang klaseng isda na tayo.
Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Tribali.
At dito sa dive natin ito mga idol, isdang yellowtail unicorn fish naman yung ating nakita o kilala sa amin ito na barayungon. Isa din ito sa masarap na pang-ihaw mga idol.
Ay, thank you, Lord.
At dito mga idol, isdang labahita naman yung ating nakita o kilala sa tawag sa amin na panasay. Ang mga ganitong klaseng isda po mga idol ay mahilig talaga sila magtago sa butas. Minsan nasa sila ilalim ng mga corals. Ganun sila pag magtago sa gabi.
Ay, thank you, Lord. Labahita. Oh, kilala sa tawag sa amin ah. Panasay.
At dito mga idol, isang bluetail unicorn fish naman yung ating nakita. Dito sa area na ito mga idol, yung unicorn fish talaga yung inaasahan ko nasasampa dito, yung surahan. Kasi malalaki yung alon. Dito kasi ako nakakahuli ng mga malalaking surahan pag malalaki yung alon mga idol. Kaso hindi tayo nakatiming sa ngayon.
Ay, thank you. Blue tail unicorn fish, pangulam na.
At dito mga idol, isdang dragbago naman yung nagpahabol-habol sa atin. Grabe, nagpahabol talaga ang isdang ito mga idol. Yun, buti na lang at tinamaan po natin. Kanina ko pa ito <laughs> sinusundan. Salamat at napana rin natin. Minsan din kasi may ilap ito pag, lalo na pag nabubulabog na.
Ay, thank you Lord. Darag bago.
At dito mga idol, nakakita po tayo ng squid or pusit. At ito po yung tinira natin. Salamat at tinamaan. Madalang ngayon ang panain mga idol. Madalang rin yung pusit. Minsan naman maraming pusit ang area na ito.
Ay, thank you. Pusit.
At dito mga idol, sa dive natin ito, isdang labahita naman yung ating nakita. O kilala sa tawag sa amin ito na panasay. Sa wala pa pong idea mga idol sa isdang ito, iwasan po natin hawakan sa may parting buntot nito kasi may dalawa po itong tari. Yan na masakit ito makatinik. Medyo nakawala sa unang tira po natin. <laughs> Salamat at bumalik siya sa butas na pinasukan niya. At napana natin ulit.
<laughs> Ay, salamat. Nabunot pa sa unang tira natin. Labahita o panasay. Ito yung masarap na klase ng labahita mga idol.
Dito isang isdang sucker snapper naman yung ating nakita o kilala ito sa tawag sa amin na bangaraw. Salamat at tinamaan natin. Ang mga ganitong klaseng isda mga idol ay mailap ito sa gabi.
Ay, sucker snapper. Ay, thank you Lord. Alanganin pa yung tama.
At dito mga idol, sa dive natin ito, may nakita po tayong solid. Yun, salamat at tinamaan. Ang problema, yun, nabunot. <laughs> Bira. Dito sinundan natin para sa second shot. Yun, salamat tinamaan natin. Medyo maliliit ang solid dito sa amin mga idol, di gaya dun sa lugar po nila Idol Rapis Pro Fishing.
<laughs> Ay, salamat. Nabunot pa sa unang tira. Ay, buti na lang at nahuli natin. Solid.
At dito mga idol, sa dive natin ito, yan isdang kanoping naman o kilala sa tawag sa amin na mamadas yung ating napana. Salamat. Bali, ito na po yung mga idol yung huling dive po natin. Gawa ng sobrang dalang din po ng panain. Yung madalang yung isda. Kaya umuwi na lang tayo.
Ay, thank you Lord. Ay, kanuping.
So ayan mga idol, bali uwi na tayo. Yan, dito na tayo sa gilid. Medyo madalang pa talaga yung panain. Pero salamat sa ating mahal na Panginoon kahit papaano may nahuli pa rin tayo. Madilim siya. Makakabenta naman siguro tayo ng konti. Ayos na rin. Blessing na. So ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung makailang kilo tayo.
2 hours later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Bali ayan yung mga nahuli natin. Yan, madalang pa talaga yung panain. Yung inakala kong sasampang sa pamamana natin, yung ano, yung mga surahan kasi malaki yung alon. <laughs> Pambihira. Walang nagpakita maski isa. <laughs> Ewan ko kung saan na napunta yung mga <laughs> isda. Pero ayos na rin ito mga idol. Makakabenta naman tayo ng konti. Tapos may pangulam pa tayong ito, panangitan kung tawagin dito sa amin yan. Masarap yun na ano, adobo sa gata. So yan, bali kiluhin natin kung kailang kilo tayo. Pagsama-samahin na natin to. Kasi ano na lang yan, halos pare-parehas na lang ang kilo natin yan kasi konti lang naman yung mga magandang klaseng isda natin. Tapos itong pusit. Yan, kilohin natin itong makailang kilo tayo lahat. Yan. Ayan, mga 2.5, mahigit 2 kilo't kalahati. Ayos, makakabenta tayo ng isda ng mga 2 kilo niyan. Tapos, itong igat naman natin. <laughs> Ayun, 0.9. Ayos na to, pang ulam. So, ayan, bali yung ititinda natin mga idol. Mga idol, itong 2 kilo.
Ang 2 kilo yung ititinda natin. Ayan. 1 kilo yung tag 180. Bali 180 ito. Tapos ito naman, itong mga labahita. Kasama na yung dalawang unicorn fish natin. Ayan. So, tanggalin natin yung alanganin din. Ayan. Bali, itong 1 kilo naman, bali 150 lang ang kilo nito. Ayan. Ayos. Meron din tayong 330. Yan, blessing na mga idol. Malaking tulong na rin yun sa pang-araw-araw natin na gastusin. So, ayan mga idol, bali, antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo. Ito naman yung pang-ulam natin. Ayos na.
So, ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. And shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Dennis de la Cruz at sa De la Cruz family, yan ng Naic, Cavite. Shoutout sa Di Sanusi family, yan ng Caluya, Antique. Shoutout kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout kay Divine Grace Susi, yan ng Ilocos Norte. Shoutout kay Marlito Barcial. Shoutout kay Jeremy Villarin, ayan, ng UAE. Ayan, at pa-shoutout niya yung asawa niya na si Mi Lumongo. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout kay Jeric Fishing Vlog, ayan, ng Llorente, Eastern Samar. Ayan, pa-support po mga idol. Shoutout kay Roger Kahulugan. Shoutout kay Ryan Tyson, ayan, nasa Tyson family. Shoutout kay Masculados 143 TV. Shoutout kay John Peregrina, ayan, at sa Tropang Beef. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Maraming salamat sa suporta. Shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, The Army Disolok, Baby Disolok, Edna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon, Leyte. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. At shoutout kay Nifield, ayan, Gagliardi, ayan, at sa buong family. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa inyong suporta, idol. Ayan, dyan sa Cebu.
Ayan, maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta, mga idol, at shoutout na rin natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan, please pa-support na rin po, mga idol. Yan, una-una shoutout sa dalawa kong kapatid na si May Star TV Vlog, ayan, at kasi si George TV. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Rinan Fishing Adventure, ayan, and Rialin Idria. Shoutout po. At shoutout kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat sa laging pagsuporta. Shoutout kay Idol Si Badong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Idol, at sa family mo. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay John's Fishing TV. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay Kabuloy Vlog, ayan, ng Alogan, San Policarpo. Ayan, Eastern Samar. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay GC Adventure. Shoutout kay Kasalom TV. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Shoutout kay Kuya Nor TV. Shoutout kay Reggie Adventure. Shoutout kay Island God TV. Shoutout kay The Tribal TV. Ayan. Shoutout kay Biri Espero. Shoutout kay Ilaboy TV Mix Vlog. Shoutout kay Troy Hawin Vlog. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay One Key Sport Fishing. Shoutout kay Leonon sa Fishing Adventures. Ayan, ng Puerto Princesa City. Ayan, mega love shoutout po. So, ayan mga idol, sa hindi po nabanggit sa ngayon, bali ito lang muna yung ating shoutout. Sa next upload na po tayo. Ayan, at sa gusto pong magpa-shoutout, bali comment lang po kayo below para ma-shoutout natin sa next upload natin. So, once again, ako ay taos-puso pong nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga viewers natin at subscriber. Ayan. Yung mga silent viewers natin, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. At yung mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga OFW natin, ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at ingat-ingat po tayo dahil sa nagaganap na yun, digmaan sa ibang bansa. Yan, ingat-ingat po tayo. So, God bless. So, ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos-puso pong humihingi po sa inyo na nawa'y mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe na rin mga idol at paki-hits yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod po nating video. Ayan, pasensya na kayo, hindi pa tayo nakakapamana sa araw, gawa ng malalaki pa po yung alon, nahirapan pa po tayo mamana. Kaya sa gabi tayo kasi sa gabi maiksi naman yung ating gamit na pana, hindi tayo nahihirapan mag-target kasi nang nakaraang araw namana tayo. Yun, nahirapan po tayo gawa ng malalaki ang alon, malaki din yun ang ating pana. So, nahirapan tayo. So, pag umano na, pag umokay na yung panahon, yun, back to the dive po tayo. So, ayan mga idol. Sa muli, ingat and God bless at see you next upload po natin. Ayan, bye-bye.